Isang binatilyo ang nagtayo ng community library sa Bagong Silang, Caloocan City. Ang goal niya, matuto at mahilig sa pagbabasa ang mga bata sa kanilang lugar. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Patrick Laqui.
Kung wala kang magawa, magbasa ka ng libro. Pero syempre, mas masarap magbasa kung may kasama at libreng tinapay. Sa isang eskinita dito sa Phase four ng Bagong Silang, Caloocan City ay nagkakaroon ng libreng merienda at libro tuwing hapon. Dagsa dito ang mga bata para sa kaunting pagkain na madalas tinapay o swerte ay spaghetti. Sinimulan ito ng propesor na si Lawrence Cusipag noong December twenty twenty-two. Ito raw ay para maengganyo ang kapatid niyang hirap magbasa at maturuan din ang kanyang mga batang kalaro kung paano magbasa. Iilan din kasi sa mga bata na grade three or four na ay hindi pa rin marunong magbasa.
Napag-decide na namin na ilabas yung mga libro sa labas ng bahay at i-include yung mga kalaro niya sa pagbabasa ng libro. Hanggang sa siguro mga three to four lang sila nagbabasa. Hanggang sa dumami na yung mga bata at sabay-sabay na sila nagbabasa ng kwento.
Minsan tuwing may oras si Lawrence ay siya mismo ang nagbabasa ng kwento sa mga bata. O kaya naman, sabay-sabay sila nagbabasa. Pero ngayong maulan, kumukuha na lang daw ang mga bata ng libro kapag tumitila. Pero minsan daw, wala nang maikwento si Lawrence.
Silang humihiram ng libro dun sa may community library namin. To the point na wala na ako maikwento. So, natutuwa pa rin naman ako dahil wala na ako maikwento. Ibig sabihin, nabasa na nila karamihan ng libro sa community library.
Mga librong pambata ang kadalasang dinodonate sa community library. Sa mga tinapay naman, samut-sari. Aba, sino nga namang di gaganahang magbasa? May matututunan ka na, busog ka pa. Dumarami naman ang mga nagdodonate ng libro at tinapay sa kanila. Pati mga volunteer na gustong tumulong, nadadagdagan din. Kaya ayon kay Lawrence, mas maganda raw na i-replicate na lang ang programa sa ibang lugar para mas maraming matulungan bata.
Ang gusto kong mangyari ay yung mga tao i-replicate nila sa kanilang community para lang hindi umaasa sa isang institusyon o isang organisasyon na gumagawa nito.
Knowledge is power, ika nga. Pero para makakuha tayo ng knowledge, ay syempre, dapat tayo ang magbasa. Mobile Journal Patrick Laqui po. Hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.